Guys, nangita ba mo og affordable nga stroller sama ani nga color? Daghan na siya color, guys. Pero kita mga babae, kitang mga mama na, hilig yung tag pink, guys. So mo ni ako napili pink. Isa ni ka kuan, guys, kay stroller nga kanang kinahanglanon kay sa akong anak, labi na akong anak, guys. 1 year old. So akong ipaila-ila ni sa inyo, guys, kay para maka-budget jud mo, guys, ug maka kuan mo, guys, ba maka-idea mo nga okay ra dai ngon ani nga stroller, guys. So ipakita na ko sa inyo, guys. Lig-on kani siya, guys, as in lig-on kayo. So barato ra kay ni siya, guys. Guys. Uy, inay-inay na to kuan, guys, i-flex, guys. Muni ang mga kuan, guys, oh, materials, guys, pinakatibay niya. Na siya bolt, guys, oh. Kita niyo ng mga bolt, guys. Ayan, guys. Sa tibaya, guys. So napalit na ko ni siya, guys, sa Jinsa na gyud, guys, sa among hiring General Santos City. Ayan, guys, oh. Atong hinaynayon, guys, no, kay ato jud na siya iduol. Kay makita na to ang mga bolt. Tayo. Nawa nyo, guys. Tapos na pa siya ipa kuan diri, guys, oh. Kana bitong para dili jud siya ako ng stroller, guys, ba mahugno, guys. Tapos siya yung mga pa-bolt-bolt diri, guys. Kilid, guys, niya. Ang iyang gunitanan, guys. Howd pud, guys, kay pink pud ang kuan, guys. Ang color, no. Terno kay nabay uban, guys, nga may sariling mundo ang color ilahi. Amin, guys. So makita niyo niya ang kuan, guys, kay grabe katibay.
Oh my God! Wow!
Murag made in Japan. Mo man ang mga tibay nga produkto. Nya nice kay ang mga printer, guys, oh. Oh, mga teddy bear, guys. Ara niyo nice ug tila, guys. Kapungkuan ni bata, guys, kanang ang
A few moments later.
bata ni makapungko, guys. Kuan kayo, guys, kanang sama ra pud ani, guys, oh, kanang wala ani <laughs> ang bata, guys, oh. Luwi taon kayo, guys. Mura taon ni makaya sa mo stroller, guys. So, mura na may stroller, guys, mahalaga ang 120. So, may stroller na kayo, guys. So, ayan lang, guys. Thank you. Ayan si stroller. Ayan.